What's up, idol? Welcome back sa VERCODEZ Channel. Samahan niyo po ang panuood at bigyan reaksyon ng mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Let's go!
I feel good.
Oh no! Isa sa mga gawa ng mga taong hindi makontento.
Neckers and jelly beans.
Gumagawa sila ng mga kakaiba.
So you think you've been
<laughs>
Ama namin, sumasa amin, sumasa amin ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin.
Hmm. Sinimulan mo, kuya.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa, sa lupa para nang sa langit.
Hindi na mapigilan. Pati yung katabi niya, naawa na rin.
Bigyan mo kami ngayon ng aming ay nagkakama.
Pati si nanay. Na-distract na.
Hindi ako nauutal eh. Teka muna nga. Patay mo nga muna yun.
Nga ba kasi tumatawa si kuya? Pinagdadasal sila. Si misis pag may dayong kainuman.
Buwisit na buhay na to!
Aba!
Wala ka nang ginawang tama!
Naku!
Ang lakas pa ng loob mong mag-aya ng kainuman dito!
Nakakaya naman pag ganyan. <laughs>
Papangit niyo naman!
Pero, pero pag pogi, okay lang. <laughs> Sabi ka naman natin. Yan, tay. Laging reaction video. Ah, okay lang yan, tay. Kapang-kapa eh. Jowa mong dadalhin.
Hello po?
Kahihiyan.
Yes po, yes po.
Para unggoy ah.
Opo. Parcel mo.
May parcel pala.
Hello po?
Kawati ah.
Kung ikaw ay habulin ng Komodo Dragon, ang mabuti mong gawin ay umakyat sa puno o di kaya ay tumakbo ng pazigzag dahil ang mga Komodo Dragon ay hirap tumakbo ng paliko-liko at madali maloko tulad mo na paulit-ulit niya na lang niloloko.
Hmm. <laughs> May hugot sa uli.
Paborito ko? Kopiko Blanca. Delicious ba? Hindi lang yarn. Creamy! Hindi lang yarn. <laughs> Ito pa. Gentle din siya, Tommy. Finish na. Kopiko Blanca. Creamy. Gentle din siya, Tommy.
Sa wakas, makakarating na rin sa Japan.
Nalulula ka? Oo, oo. Ang ganda ng mga buildings! Uy, uy, sana all! Pumunta tayo sa Japan, mami. Oo. Excited ka na? Oo, first time ko. Di ba punta si tita ko? Oo. Kasi yung pinsan ko Korea. Oo, Korea. <laughs> Japan tayo, wala tayo sa Korea. Japan pala. Uy, pag nakababa tayo ng airplane, punta tayo sa ano, Disneyland. Oo, sa Disneyland. Tapos may mga flowers, maraming flowers sa Hamamatsu.
Hmm, maganda ron.
Oo, Hamamatsu. Yun!
Uy, assignment mo, gawin mo na doon! Ito naman! Kung ano nang pinagagawa mo dyan?
Sabi niya lang pala yung T V. <laughs> Parang totoo yan.
Mami, sukad giipit nako imong picture sa akong lubot. Nawala akong almoranas.
Anong kinalaman nun?
Unsa ra pud ni? Nganong almoranas man pud ay nagi unsa man pud ni oy?
Luya po ni Mami Jupit.
Kaway buot.
Boss, fishball.
Yes, boss. Fresh ball, boss. Boneless na to, boss. Wala nang tinik.
Bon boneless ba yan?
Boneless na to, boss. Wala na, wala na.
Wow, may, may fishball palang boneless, you know?
Ba. Grabe naman mga titig.
Asaya, tigilan mo yan.
No, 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 no.
<laughs> Milag ah.
Mama, take a two.
Hey Google, can you be my translator?
Sure. What language do you want translated?
English. English! English.
Sure, English. What's the other language?
Filipino.
Sorry, what language?
Pilipino, hindi Pipino!
Hindi niya maintindihan ng Pilipino.
Sure, Hindi.
Baka Tagalog.
Let's start.
Bulok!
Eh, <laughs> pag pinagalitan pa. Ikaw naman ata mali. <laughs>
Upa.
Opa.
Ngo.
Tinugtungan pa.
Masyado na akong malakas para sa mundo ng mga tao.
Aba! Grabe tay.
Kailangan kong makapunta sa mundo ng mga halimaw. Wala na akong makakalaban dito.
Kakaiba yan ah. Matawag pa bang first paid yan? <laughs> Parang hindi siya makapaniwala yun.
Wala ka nang mahahanap na katulad ko. Yun! Buti naman!
Hi guys, magandang araw sa iyo, no.
Natuwa pa siya.
So, may gusto lang ako i-share kasi may nabasa ako sa Facebook na para daw maging positibo yung araw mo, kailangan kaya mong kontrolin yung emotions mo, no. So, madami kasi sa atin, maiinitin yung ulo.
Hmm. Hmm.
Alam mo yun? So, dapat chill ka lang lagi. So, alis tayo ngayon. Mainit sa labas. Pangit naman na itong payong na to.
Kaya yung payong na yan.
Kala ko ba kaya mong kontrolin yung galit? Ba, may nakaabang. Ayaw niya ng pagkain. Ayaw niya talaga. Huwag mong pilitin. Wow. <laughs> Mukhang pera. <laughs> Bah! Sakuragi. Kakawelding pa lang daw eh. Sisirain mo na naman. <laughs> Bah! Sana punta yung mata mo ate. Yan tingin mo. Pinapagpag muna bago itago. Ang galing naman. Hmm. Eh, mag-demonstrate. Oh. Malupitan ng ano. <laughs> Grabing maleta naman yan. Tibay ah. Bang, five years warranty. Kahit siguro fifty years warranty yan. <laughs> Oh, hindi talaga masisira eh.
Oh, tama na, tama na. Busog ka na, hindi ka malasing. <laughs>
<laughs> Tama na.
Inaabangan ko talaga, puta na.
Mahal pa naman ang pulutan.
Por! May sinabawan dito, Por!
Ha?
Sinabawan!
Gawan?
Oo, Por!
Okay. Ulam ko.
Hmm.
Yung ulam ko, isang linggo ng puro perito.
Bah.
Kaya nga, Por, kaya inaalok na sinabaw, Por, eh.
Anong sinabawan yan?
Sinabawang kabayo, Por!
Ha?
Sinabawang kabayo!
Kabayo?
Kabayo? Nasabawan ba kabayo?
Oo, Por.
Ano yung nakalitaw?
Tanlad, Por!
Tanlad.
Para masarap ang higop ng sabaw, Por.
Nilagyan pa ng tanglad.
Kabayo? Saan galing yan?
Sa palengke, Por, binili ko kanina, Por.
Anong lasa?
Ganun pa rin, Por. Lasang kabayo, Por.
Hmm.
Masarap kaya ang kabayo.
Sabaw, Por.
Kaya tikman ko nga.
Ah, sige, Por. Tikman mo, Por.
Ha?
Tikman mo.
Kumulo na ba yan?
Kumulo na yan, Por.
Kabayo? Masarap ba to?
Sarap na yan, Por.
Ay, sarap.
Pati, pati laman, Por.
Pulang kabayo.
Higupin mo na, Por.
Marami ka na. Marami ka. Kabayo. Kabayo talaga.
Red horse pala.
Yo.